Harvest na kami ng mais. Oh, ang lalaki ng mais. Ang tataba.
Daan.
Oh, ang lalaki guys. Guys, ang lalaki ng mais. Oh, ang taba.
Ay, tay. Lalaki tayo.
Ito po guys yung asyenda ni ano, ni Merlin Marasigan
Ako na. Ako na lang magagalang din din.
Rin, rin siya marasigan.
Regencia. Merlin Regencia Marasigan guys.
Sabi, mali-mali ka na naman eh. Kaya sabi ni Imong ay, mali-mali naman ang inasabi ni Tita Sally.
Ang tataba po ng kanyang tanim.
<laughs>
Sabihin ng viewer, ay, ano ba naman ang nag-vlog yan? Ah, mali-mali.
Yan guys, ang lalaki oh.
Pang ilabas na.
So guys,
Mag-order na po kayo ng mais. Anong daming mais.
Eh, oh, may mais dadala.
Yan, ang tataba.
ito,
Lagain na po guys.
Labas tayo.
ang kung tayo ay isa pa yung may nabibili tayo na panggiling, yung ito, inagiling man din ito,
Dini. Dini tayo sa Marilyn, dali. Dini, dini tayo, dini.
Yan.
pagkain na ito ng ano,
Dini ka.
Yan yung pagkain talaga ng sa probinsya. Mais.
Anak, abaw, kiyan Anak ko, Diyos ko, parang
Bigas na mais.
yung ganyan, yung inapasok sa
pareho, pareho kami ng
Pero
makina, inagiling.
dini ka, oh, dini.
dito sa ano, sa Maynila, panlaga lang po ito.
Anak, saan ito mo nilagay sili? Nining, wag mong abalatan. Dini ka. Yehey! Yuhuu!
Pero sa probinsya guys, ito yung ginagawang bigas.
Huwag mo abalatan. Hindi man ko abalatan, ako usok ko laang.
Ito yung kanilang pagkain ng pro sa probinsya.
Tinatanggal din yan. Mm.
Napatuyo ito eh.
Yes! Ito pala ang kay Bibi, oh.
Tapos napaggiling, binilad, napaggiling.
Okay. Okay. Okay, okay, dali.
Oh, ang lalaki, ang haba oh.
Dala din yung iba at ah, bu- ano ko. At tanggalin ko ng ibang balat. Ano yung sila, no? Ha.
Yun ang haba.
Dapat may lagayan pala.
Ganyan na pala, oh. Ganyan lang ang oh, kanipis.
Doon.
Hindi man yung buong...
Yung buo.
Eh pa oh, ang dami tuyo, labas ang ano.
Oh. Abo, ay nangialam na.
Yan oh.
Oo.
Labas ang butil.
<laughs> Oh, dali na, ikaw na, ikaw na. Dali, balati na, balati. Kaya isang, kaya siyang magbalat.
Ang haba.
Balati, dali, balati. Nakita ko ay kung paano ang gawa ay. Eh, ginaya na. Di, balati.
Oo.
Ang ganda.
Ang ganda ng...
Oh, dapat ganito pala.
Ganyan pala siya, may halong violet.
Dalawa ang magkasama, kuya. Tabasi. Ganun eh.
Wala nga ni pantabas.
Oh, tago. Yung kutsilyo ni Bulay.
Ako hindi ko na alam kung nasaan.
Oh, mag-alaga tayo ay. Sarap niyan.
Oh.
Magalaga daw tayo. Ayun, nandun.
Yahoo! Pag hindi pag anong tuyo ang bunok ang ang bulbul ng mais ay wag uh, tabasin.
Oh, ang daming, ang daming palang sili oh.
Ang dami talaga. Ang dami ko pang napitasan. Napakialman ako na rin ayo. Oo, pag Kaya may mga putol dyan eh.
Ang dami. Kalahating kahon, kalahating box na.
Nana, yung pang ano ko ha, pang ano ko, pang bini ko.
Pambinhi.
Oh my
Oo.
Saan to galing?
God, Lord.
Pambinhi pa yung iba dyan.
Binili.
Huwag mo tabasin
Ayun na ate oh! Ay, maganda ang bini mo
Yan oh, mga
lahat.
yung may ano, yung may kisa na ano.
tuyo na eh. Purple corn nga.
Huwag mo tabasin lahat.
Ay, anong tamis?
Yan oh!
Diyos ko po, nalilimutan ko ang
Matam, alin,
Ari po, ari ate yan.
pangalan ko.
yung dilaw? Yung dilaw na mais?
Hindi.
Hindi, ito yung may purple na.
Purple corn yan.
Ito yung nasa ano kasi.
Di kay, kaya nga purple, oh.
Nasa Facebook.
Ay, anong tamis?
Mm.
Yan.
Hmm.
Ang tamis talaga.
Yung dilaw din eh, magtanim ka.
Alam ko lang, ang pangalan ko ay Merlin ay.
Tingnan mo oh.
Ay, dinidilaw ka ng dilaw.
Yung pagkasunod ate oh, dalawa pa.
Eh, wala na ang dilawan.
Anak!
Ano na sila, nagtago na ang mga dilawan.
Dito dun. Ay, dun, okay, Lula Day.
Bibi, dito ka, Bibi.
Mga pink na sila.
Magabala tayong mais. Dali, oh.
Mga pink kan.
Dun kay Lula Day.
Dapat magalaga tayong mais. Na.
Anong init naman, ano?
Tara nyo na, dali na.
Maliwanag.
Ay, ko putang ina. Ah, bakit binaltan yung iba?
Siya.
Ay, ito ay Kuya Uman.
Kinikita na ako.
Masakit yan tuod niyan.
Si Kuya Uman yan, binaltan niya. Gusto niya makita yung ilalim. Yung laman.
Masakit ang tuod.
Dami, ang tataba.
Ganito man din pag nagalaga, yung balat.
Ayan oh, pwede na iring oh, nandini.
Ganyan lang ang kanipis.
Ay, naku, Piyo.
Mm.
Halos ganyan kanipis talaga yun.
Pwede itong ano, pwede pa ito waring gulayin ay.
Mabalat pa yun. Mabalat pa kamo yung talagang inalalaga nila dahil matagal din.
Eh, pero gusto ko ilaga yan.
Pag hindi nauubos, alagaan ulit.
Dagalagkit na.
Hmm.
Sinong may na-order?
Ah, di kay si Ate Mira, yung kapatid ni Kuya Macdo, isang, isang banding.
Tanungin mo kung sino mabili.
Anong tawa ko?
Silin ay ilan baga kamo?
Oh, sino daw ang mabili?
Ate, ano pa oh?
Hindi man tuyo ang ano.
Hindi, ab, ah, ano yun, abinhiin yung iba dyan?
sixty daw ang kilo niyan, sabi ni Mami.
Abinhiin.
Tutoy ah, ang init tayo.
Pare oh, busalsal na ang nguso.
Tutoy ay, ang init tayo.
Ate, yan daw sa kasunod, yung dalawa.
Tabihi na ma, tabihi si Pio Pio Toy.
Labas na yung ano, labas na ate yung kuan, mais.
Ay, tita, sa iyo daw muna
Tabihi si Pio Pio.
Ate, yung dalawa.
si Tutoy.
Dali. Buhata.
Aba, mabigat pala. Iyawa!
Ang dami naming bit-bit. Isang sako, guys.
Agoy.
Oo na na ikaw. Ang dami pang talbos ay.
Ano, Pio Pio? Wala sa kutsi ko.
Wala pala, scam pala yung kotse mo.
Mm. Ah, alam mo, sabihin yung bahay yan.
Lakad na.
Eh, sabihin mo pa din sa unahan sa kuya, may dala.
Alin?
Yan, bahay niya.
Nasaan?
Yan, giniba. Ay, malingon pa. Ay, may laman. Ay, may dala. Oo.
Ha? Taas ka na?
Tutoy, oh. Oo, hindi pa nga nabibenta yan.
Ari pa oh, sino?
Namimitas ako ng aratilis, hindi nila inapansin. Ang daming bunga.
Wala po na po ano sa bilaan nila mami.
Ano ito eh?
Kanila po na po.
Kaya nga, ang daming bunga eh. Nakadalawang balik, nakadalawang kuha na kaya ako. Pati yung bayabas ito, nangangalaglag, eh, ang daming hinog.
Nawamali siya ng daan. <laughs>
Yan oh, nangangalaglag. Ang lalaki. Bayabas.
Hindi napansin.
Hindi, ito mo naman, oh, nasa baba. Ay, mayroon pang dalawang malaki sa taas.
Wa ah.
Ayun, oh.
Baling kuhain.
Pare, oh. Kuhain natin. Oh. Ayun, oh.
Ang laki.
Yung pang isa. Ito sa kabila. Anong bagal mo naman?
Ate, dali, dali. Teka, teka, ibaba muna.
Yung pa isa, ate, oh. Ano? Yan pa, oh, pa, oh.
Ay, hindi. May ano yan. Huwag yan. Nasaan na?
Wala man. Wala. Ay, nasa labas ng bakod naman, eh.